Magandang hapon mga kapobre at kay Ate Gloria, nandito po si Kenneth sa apartment ngayon. At ibibigay na po namin yung kanyang allowance na padala ni Ate Gloria ngayon. Ayan, good afternoon, Net.
Ano po?
Oh, kumusta?
Okay naman po sa pag-aaral po, okay naman po. Si Jamila naman po, okay na naman po yung ano, yung pag-aaral nila.
Mm. Mm.
Saka si Nathan din po.
Oo, hindi na madalas na nagkakasakit, no? Hindi katulad dati.
Opo.
Yung mga ubo-ubo ni Jamila, okay na siya, wala na, hindi na nagbalik.
Ngayon po medyo inuubo-ubo po siya eh.
Pero okay lang siya, hindi yung katulad dati.
Hindi naman po.
Ah, dahil sa ano lang siguro sa panahon gid.
Opo. Paano kasi po eh, yung ulan tapos araw ulit, ulan na naman.
Mm.
Yun po.
Mm. Basta ihatid mo dapat 'yan at may kasama pala dapat siya pag magpasok.
Opo.
Oo.
Yung nabalitaan ko po yung ano, yung dalawang babae na yon.
<laughs> Sa New Washington.
Hindi ko po matanda kung saan lugar pero
Ano 'yon ang binerify ng pulis yun, hindi rin yun totoo daw.
hindi rin po. <chuckles> Hmm.
<laughs> Hindi nag-post yung barangay sa Facebook, binerify ng pulis, wala man daw yon. Yung uso ngayon, yung Bombay na ang ginagawa nila, Indian National, ang ginagawa nila ay kunwari na may pupuntahan, nakasakay sila sa sasakyan.
Hmm.
Yung verified yon, may nangyari talaga.
Opo.
Nasabi nila kunwari magpapaturo, where is the Boracay? Ganun ang tinatanong nila. Tapos tatanungin ka nila kung may Philippine money ka ba? Kasi ano, hindi nila daw alam yung itsura ng Philippine money, mga ganun-ganon. Once na binuksan mo yung wallet mo, pinakita mo, kunin nila.
Opo.
Parang na-hypnotize sila. Mayroon doon na negosyante sa may kuan, sa may ano man siya, sa liso sila na biktima. Na-interview namin nung isang araw. Napanood mo sa Facebook, meron.
Wala po.
No, busy ka rin kasi, no? Yon doon, may ganun nangyari. Kaya pag may pera ka, wag mong entertainin yung mga ganyan na na
Opo. Mga di kilala, stranger.
o stranger at bibigla-biglain ka. Di siyempre kung ang foreigner, kung totoong magpapaano yan ng ang totoong foreigner na nagbisita dito sa atin sa Pilipinas, kuwan yan, may baon na kaagad yan na pera, tsaka doon man kaagad yan sa money changer sila
Opo.
magpapalit, hindi sa mga stranger. Takot din sila yan na ano, yung tunay na foreigner na bibisita, mga tourist.
Opo.
Takot yan sila magpahinto-hinto sa kung saan saan kalye ang magtanong, <laughs> di ba?
Opo.
Kaya yan, mag-ingat sa modus. Ito net yung pera na padala ni ano ni Ate Gloria. Tanggapin mo 9,000 ito. Bilangin mo, bilangin. Yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mm.
Ayan po. Maraming salamat po, Ate Gloria, sa patuloy pong pagtulong po sa aming magkakapatid.
Nay, oo.
And malaki po itong tulong sa aming magkakapatid po sa pag-aaral po.
Mm.
Maraming maraming salamat po talaga at God bless po.
Opo. Welcome. Manood ka muna ng pelikula.
<laughs> No po.
<laughs> Ayan, sige.